Yung, dito tayo mga dre. Dito ako binaba ng Uber. Ay, Careem, tinakay namin. Ayan. Ano sa amin mga dre. Hindi pa natandaan itong building na to. Pero lalakad ako ng mga ilang minuto pa. Okay lang yan. At least na, nakashare ako. sixteen dirham lang binayaran ko. Kasi sixty-two lahat eh. Para share-share kami. Ako yung mas malayo, bayad ako ng sixty-two. Ng sixteen. Alkan Alnada. Kita niya mga dre. Doon ako Alnada. Ito dito, industrial mga dre. Hmm. Lapit na ako dito lang sa day to day oh. May daanan dito. Sheesh mga dre. Bukas may jeep ako. After that, puro morning na naman. Lintec. Ay, mga dre. Kita niyo yung ano. Ganda ng quality ng video na to cellphone na to. Pwede na to sa pang ano. Vlog natin mga dre. Okay yung building na to. Looks grand. Ito yung sakyan na yan mga dre. Okay yung pang camping-camping, no? Lux Grand Hotel mga dre. Parang okay din mag-hotel dito. Mukhang may magandang may offer to. No? Lapit lang sa amin, di ba? O sa mga tropa ko dyan ng mga ano, collector, oh. Dito na mag-set tayo, malapit lang dito sa amin to. Ayun, oh. Mas may barbershop pa dito, may supermarket na katabi. Oh. Ayos. Medyo walking lang talaga ako. Yung sapatos ko, mabigat pa to. Safety shoes na puti. Ayan. May coffee shop din dito mga dre. Ayan. Layo pala, no? Kala ko malapit ah. Kaya tatawid ako ngayon dito. Kasi dito banda, sa ilalim ng tulay na to. Diyan na yan, malapit sa amin. Tapos may patuloy pa doon banda.
Ano, mga dre? Ilang minuto na? four minutes na ako naglalakad. Mabilis lang ha. Mula doon ang nilakad ko. Medyo malayo din, oh. Diba? So, punta dito. Lakad tayo. Madamo na rin dito mga dre. Meadows. Kumbaga yung disyerto. Nagbabalik sa ano, madamo. Nasa, ano yan, nasa Bible yan mga dre. Kung mala-, malapit na yung paparating ng ano, ng Panginoon. Nasa Bible yan. Yung bandang Saudi, ay parte tayo ng Saudi. Magiging mala, mag-green, mag, ano, magiging malaberde na rin, di ba? Mabalik sa pagiging green. Yan is isang sign na malapit na ang pagbabalik. Okay na, napanood ko lang din yun sa YouTube mga dre. Kasi di naman ako masyado nagbabasa ng Bible. Mga Christian na nag-i-explain din, mga vlogger. Astig dito mga dre. Mukhang sumayad dito yung truck ko. Taas ito. Oh. Tayo dito. Ayan. Lapit-lapit na tayo mga dre. Lakad ako na malayo. Nagbayad ako ng sixteen dirham. Naglakad pa rin ako ng <laughs> ano, ng ilang minuto. Mukhang kakain na lang ako doon sa baba sa amin. Kasi gugutom ako eh. Mga dre.
Post ko muna. Hindi siya ganun kainit ngayon mga dre. Dito sa uh, ano na to. Kasi gabi, pag mga umaga mainit dito, yung singaw. Grabe. Hindi kasi pinapagana A C. Pagod ah. Uh. Pagod ah. Ayun, to Al Rayyan Complex. Dito na rin kami mga dre. Bilis lang ako. Init. Hinihingal ako dun ah. Init. Init mga dre. Tangina, oras pa makatulog dito, alas kwatro. Kasi kakain pa ako, hindi na ako makakatulog agad. Ay. Buhay. Kasi gising ako ng mga alas onse. Or ten thirty to forty. Pasok, alis ng alas dose. Taxi ako. Kasi wala pang carlip. Hanggang alas diyes, one to ten. Try ko magpaalam ng maaga. Kasi may extend naman ako eh. Yung mga nakarang araw. Yan, papunta Lulu mga dre. Kaso sarado ni Lulu. Kaya dito tayo. Hindi tayo nag-lip eh. Sarado, hindi pinapagano. Yan mga dre. Woo, init. Yan. Dito tayo sa Alnada Street. My hood. Al Rayyan Building mga dre. Pero ang taas niya, no? Maganda flat na yan mga dre. Mahal dyan. Tangina, sana all. Mga trabaho na, na nakatira dyan, mga bachelor, mga, alam mo yung mga sumasahod na siguro ng matataas. Pero maganda. Ayun, mga nakatira pamilya dito. Ayan o. May mga ano ng kuryente dito mga dre. Ayan, medyo may liwanag mga dre ah. Yung camera ko. Kahit madilim, di ba? Ang kalupit.
Diyan ako bilib sa camera ng cellphone ko yo. Kahit madilim, pumapalag. Yan yung F twenty-four, itong ano na to. Diyan, runabout na yan. Diyan yung ano, stop, last stop ng F twenty-four. Papuntang stadium naman yan mga dre. Stadium Metro. Kaya malapit kami sa sakay ng bus. Mas the best dito talaga tumira. Kasi sa border, malapit ka lang sa sakay ng bus. Dubai side na agad. Yung mga dre, Lulu. Yung mga ano nila. Ito kami bibili na asawa ko sa Lulu. Lulu Hypermarket. Ukay-ukay mga dre. Ah, mahina dyan eh. Dati nakakuha ko dyan ng mga ganda, kaso wala ngayon, bulok. Hindi mga ganda item. Nakakamiss nga mag, talaga mag-ukay. Ngayon mahina. Sana makakuha ako ng bundle na ano eh. Maraming vintage. Sa warehouse talaga maganda, kaso nga lang palakasan doon, pero darating din tayo doon. Kailangan ng bumelo. Madre. Kaya muna tayo sa may ano, cafeteria. Bago umakyat. Dito lang ang mga dre sa building na yan. Diyan. Dilim ah. Puta na, mukhang sarado pa yung ano, cafeteria. Celebrate sila. Ay nako. Yung aga sarado. Holiday din sila. Yun ang mga cafeteria. Sana bukas doon. Masarap yung ano eh, G-Rice combo eh. Yung beef curry combo, G-Rice. Ito mga dre, dito lang natira. Ay. Okay, end ko muna yung vlog ko mga dre.